Sa Pangasinan, seguridad sa mga pampublikong paaralan mas hinigpitan. Magbabalita si Freddy Fajardo.
Mahigpit ang seguridad na ipinatutupad ngayon sa lahat ng pampublikong paaralan dito sa lalawigan. Ayon ito kay OIC Provincial Director Senior Superintendent Raimundo Biaya. Anya, nakipag-ugnayan na sila sa mga paaralan kung saan may mga nag-iikot na mga pulis sa compound ng mga pampublikong paaralan dito sa Pangasinan. Sa katunayan na niya, sa harapan lamang ng Pangasinan National High School, may police community precinct. Doon na unang nakaresponde nang maganap ang pamamaril ni PO3 Domino Alipio. Dagdag pa ni Biay na maaaring nakatakas pa si Alipio kung hindi maaga pang responde ng kanyang mga tauhan. Napag-alaman sa Lingayen PNP na nagpa-blotter na rin pala si Mr. Florante Tamondong, ang principal ng PNSS sa Lingayen noong nakaraang buwan, at hiniling na huwag papasukin sa loob ng kanilang compound itong si Alipio dahil nga umano sa pagbabanta nito sa mga guro na may pagkakautang sa kanya. Mula sa Pangasinan, ako si Freddy Fajardo ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.